What's up mga ka-T L? Welcome back sa ating T L Reaction. Nako po, Risa Hontiveros nahulog sa bitag. <laughs> Nahulog sa bitag ni Attorney Ferdie Topacio. Ito po, pakinggan po natin ang pahayag ni Attorney Topacio mga kaibigan. Nakakatawa po mga kaibigan. Ito po.
Yan.
Oo, nakakatakot na nga mag-comment ngayon, eh, sabi ng mga netizen.
Bakit matatakot ka?
Eh, kasi daw meron daw katapat na demanda, ano ba yun?
Eh, hindi pwede yon. Alam nyo, ako naman, walang problema sa akin yan.
Hmm.
Napag-usapan nyo rin yung demanda. Eh, unang-una,
Ayan.
Opo.
di ba sinabi ko nga kay Risa Hontiveros, i-demanda mo ko.
Ayan.
Opo.
Bakit ko siya hinamon?
Hmm,
Bakit nga ba?
Unang-una, totoo naman yung sinasabi ko.
bakit nga ba?
Mm.
Yung sinasabi niyang cyber libel.
Hmm.
Totoo namang may video, di ba ka? Oo. At walang malis.
Oh.
Anyway, hindi ko nasasabihin yung depensa ko. Ahayaan mo siyang manghula.
Tama. Oo. Maganda yan. Tuloy natin.
Number two, gusto kong i-expose si Risa Hontiveros
Yan, yan. Maganda yan. Oh, expose natin yan. Bakit ano ba talaga ang pagkatao ni Risa Hontiveros?
for what she is.
Mm.
Na hindi siya karapat-dapat maging pangulo sapagkat hindi niya kaya na kinikriticize siya.
Mm.
Tama. Hindi siya pwede maging presidente kung balat sibuyas. May mag... Nako! <laughs> Sa daming mag-criticize kung maging presidente siya, baka lahat, lahat kulong, lahat kakasuhan. Ang <laughs> hirap ng ganun mga kaibigan. <laughs>
Si Pangulong Duterte, wala namang idinimanda yun eh.
Hmm, yun lang. Wala.
Na kahit sino for libel.
mm.
Oh, wala, di ba?
Opo, wala.
Yung iba dyan, wala naman dinidemanda. Si Sara Duterte, walang dinimanda.
Tama.
At hindi lang mga Duterte, marami naman pong public officials, hindi naman balat sibuyas.
Hmm. Ayun.
Correct. Oh, sino bang kinasuhan ng mga Duterte ni V P Sara? Wala. Kahit ni isa. Kahit grabe ng pambabalahura sa mga sinasabi, paninira ka V P Sara, pero walang kinasuhan kasi part talaga yan as a political uh, personality, part talaga yang i-criticize ka. Kaya dapat manigas ka. Tigasan. Gigi. Anong nangyari? Umiyak ang pusa ko. Okay, tuloy natin.
Bago, number two, kengkoy pa tong si Risa. Eto ha,
<laughs> Ay! Risa, kingkoy ka daw. Ay, may sabi ha, si Atty Topacio ha, hindi ako. Kingkoy ka daw.
para sabihin ko sa iyo kung gaano ka kengkoy itong taong ito.
Oo. Eh, wait lang.
Ah, siya yung tinuligsa.
Mm.
Siya yung kinriticize namin.
Oh.
Etong sabi niya, nagtago pa sa likuran ng Senado. Eh mag-isa na lang nga siya ron sa Senado.
Tama.
O, eto pa sinabi niya, ho, ayon sa G M A News Online.
<laughs>
Sabi niyong, sabi ni Risa Hontiveros, and I quote, "Yang video na yan, yung pagkalat niyan, yung pagdagdag pa ng mga kasinungalingan ng vloggers na ito ay atake din sa mandato at kapangyarihan ng Senado.
Ah. Mm. Oh.
Ang Senado na nakikipaglaban para sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang sarili nila.
Ah.
Walang senador na papayag dyan. Hindi papayag ang Senado dyan."
Mm.
Hmm.
Unquote. Okay, Risa.
Grabe, no?
Mm. Ang daming senador hindi naman nagdidemanda ng libel. <laughs> Bakit sinama mo yung Senado?
<laughs> Ah.
Yun lang.
Number two, ikaw ang kinikriticize. Bakit sinama mo ang Senado? Ba't nagtago ka sa likod ng Senado?
Tama.
Ah, opo, mhm.
Insecure much? O, number three, di ba sinabi mo kay Attorney Reginald Tongol, bakit mo, ba, you do not speak for the Senate?
Hmm.
Wala naman sinasabi si Attorney Tongol
Mm. Mm.
Okey.
na he is speaking for the Senate. Now, you are speaking for the Senate.
Tama.
Sasabihin mo, hindi papayag ang Senado dyan.
Ayan, pero yung tipong parang ang, ang birada niya kang spokes tungol, bumalik din sa kanya. Ginagamit niyang shield ang Senado.
Wala man naman nagsasabing ibang senador kundi ikaw na hindi sila payag eh.
Wala na?
Oh.
Risa Hontiveros, you also do not speak for the Senate.
Ah.
Oh, bakit yung ayaw mong gawin ng ibang tao, ginagawa mo? Oh, yan, na-reveal na kung anong tunay na pagkatao mo, Risa Hontiveros.
Ayan. Oh, na-reveal na daw talaga. Senador Risa Hontiveros, na-reveal na talaga daw yung anong pagkatao mo, kung ano merong ugali ka. Napakaingay mo sa Senado, pero pag ikaw ang binira, file ang kaso agad. Yon ang sabi ni Atty Topacio. Oo nga naman, no? Pakaso agad, left and right, makinasuhan ang mga vlogger. Ilang vlogger ba yung kinasuhan? Sampo? Tapos isinama pa si Atty Topacio. <laughs> Kaya abangan natin mga kaibigan kung ano mangyari sa kasong yan. Titingnan natin.
Cannot take criticism. Ha, bengatibo ka.
Mm.
Totoo naman may video.
Oh.
Totoo namang may kidnapping case ka dati. O,
Ala, may video tsaka may kidnapping case. Oo nga, no? Pero ang tanong, nasaan na yun? But, nawala, tahimik, yun ang problema talaga. No? Kaya minsan maisip talaga natin mga kaibigan, no, na kahit gaano kalaki ang case, gaano kabigat ang ebidensya, pero kung may posisyon sa gobyerno, may power, parang mabaliwala, no? Kaya ang hirap talaga. Kaya minsan naisip talaga natin na ang batas ay para lang talaga sa mayayaman, no? Pag mahirap, katulad nung nangyari sa ano, di ba? Nabalitaan nyo yon? Yung matanda na mistaken identity, pero hinarang ng gobyerno, Na pakawalan kasi nga baka siya nga talaga daw yun, yung suspected na membro ng N P A or commander ba yun? Di ba? Parang ganun ba? Eh mahirap yun guys eh. Nakulong. May pronouncement na si attorney, ah no, no, no. Hindi sa attorney. Si Torre, General Torre, P N P chief, na yun na nga, mistaken identity. Pero yun na, hinarang. So ano na ang, ano na balita sa matandang yun? Siya ba talaga yung wanted or mistaken identity? Pero sinabi na nga talaga nila na mistaken identity eh. Pero hinarang ng gobyerno na palayain siya. Kasi nga confusing pa talaga eh. Baka siya nga daw talaga o hindi. Yun ang pinakaano dyan. Pero yun nga, kawawa mga kaibigan, na-diagnose pa sa kidney. May sakit na kasi matanda na. Di ba? Kaya minsan talaga, maisip talaga natin, no? Hindi natin, hindi natin mawala sa ating sarili na pag mahirap ka, parang ang, ang batas ay parang kumakampi lang sa'yo twenty to thirty percent lang. Pero pag mayaman ka, kahit ikaw pa yung may sala, parang ang hirap mo ipakulong, di ba? <laughs> Kaya minsan nakakatawa, nakakalungkot, nakakainis mga kaibigan sa usaping batas dito sa ating bansa.
Eh, eh, magtitestigo si Jing Paras. Totoo namang may demanda ka dahil dun sa witness tampering sa Pharmally, uulitin ko rito.
Ayan, oh.
Hala.
Oh, wala namang hindi totoo sa sinabi namin.
Oh.
Ngunit hindi
Witness tampering. Okay, okay.
mo, sabi nga dun sa A Few Good Men, eh, di ba yung karakter ni Jack Nicholson? You want the truth?
Yeah!
You can't handle the truth!
Yeah!
Oh, bakit ka ibobotong presidente kung ganyan ka?
Oh.
Tama.
Oh, at importante po na tinatalakay yang karakter mo because you are a
Hmm.
Ayan.
public figure.
Mm, tama.
Ayan.
Hmm. Importante dahil gusto mong magpangulo, dapat talagang suriin ang pagkatao mo bilang pangulo.
Kaya nga, umaray siya agad. Aray siya agad, no? Paglabas ni, paglabas, paglabas ni alyas Rene, umaray agad. Kinontent na ibang vlogger. Bawal ba yun? Nirely, nirely mo lang yung sinasabi ni alyas Rene na, uy, baka totoo talaga to, or ganyan, ganyan, ganyan. Sinabuhan ng, sinabi, kinasuhan ng cyber libel agad. Wherein ka V P Sara, ang daming natanggap na nga masasamang mga sinasabi, kaliwat kanan, ang paninira, ni isa walang kinasuhan si V P Sara. Remember, yung kaso, da, yung chismis dati, na merong kalaguyo si V P, di ba?
Ano ba yung kalaguyan niya? Um, basketball player ba yun? Di ba na-issue yun dati? Nagpalabas, may vlogger nagpalabas nun. Kinasuhan ba yung vlogger ng libel? Wala. Hinayaan lang. Ganun, kasi nga, malaki kasi ang, malaki kasi yung, no, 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 no. What I mean is that, kasi nakalagay sa utak talaga ng mga Duterte, pag public figure ka, dapat hindi ka balat sibuyas. You will accept all the criticism. Dapat ganun.
That is why there's freedom of speech.
Tama.
Ayun.
Ah, that is why there's freedom of the press.
Mm.
Oh.
Dun nagkamali yung ano niya, adviser niya.
Mm. Ang pinakamagandang mangyayari dito, she will have to testify.
Yeah. Yan, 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 yan.
Oh, maghaharap kami sa hukuman.
Mm. Yan.
Hala.
Oh, wala sa Senado.
Tapos, mm.
Hmm.
Mm.
Ah, wala.
Oo. At kung ayaw niya mag-testify, tatawagin ko siya as hostile witness.
Oh. Ayan.
Oo. At
Oo.
Hostile witness, Risa Hontiveros, kung hindi dadalo. Tuloy natin.
at sa loob-loob ko, habang kami nasa hukuman at ako'y abogado for thirty-three years, you're in my world now, baby!
Oh. Oh, thirty-three. Oh. Yeah, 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 yeah.
<laughs> Wala kang parliamentary immunity riyan!
May gulay.
<laughs> Nasa hukuman ka, baby!
Hala.
Mm.
Attorney, parang nakamana ka kay Attorney Respicio.
<laughs> Yo, mundo ko yan, baby!
Hala.
Tatlong tao, tatlumput tao, tatlumput tatlong taon ako nasa hukuman, baby!
Mm.
<laughs> Hindi mo ako pwedeng pakontempt dyan, baby! <laughs>
Mga kaibigan, masaya lang po si attorney,
Oh.
Oh my gulay.
'yan, dahil maaga siyang dumating.
Naku, siya ay pumasok sa patibong.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Ay, grabe, ah.
Isa
Oh my God, pinagtawanan lang ni Attorney Topacio, my God, si Risa, mga kaibigan.
evil laughter.
Ayan.
Para lang pelikula eh, no?
Oo nga.
Ayun, oh, ganda.
Nakita kita attorney dito, pasensya.
Oh my gulay.
Mm.
Well, anyway, ah, marami po
Ayan, yun mga kaibigan, yun yung pahayag ni Attorney Topacio. Welcome to my world, Risa Hontiveros, sabi ni Attorney Topacio, mga kaibigan, pinagtawanan. In other words, mga kaibigan, alam na alam talaga ni Attorney Topacio na wala talagang mapapatunguhan niyang kinaso sa kanya. So abangan na lang talaga natin ang susunod na kabanata sa mangyari kung ano talaga, anong kahinatnan sa pagkaso sa kanila. Kasama na yung mga vlogger na nagpaliwanag lang naman sana kung gaano katotoo, totoo ba to o hindi regarding sa mga revelation ni alyas Rene. At yun na nga mga kaibigan, bago pa yan lumabas, ang affidavit or ang video ni alyas Rene ay nakita na pala yan ni, ni V P Sara. Di ba? Sabi ni V P. Kaya abangan natin ang susunod na kabanata sa issue na yan mga kaibigan. At saka mag-iwan tayo ng something prediction analysis na Ang issue na ba yan ay magpapasikat kang Risa Hontiveros or magpabagsak sa kanyang political career? At dyan po nagtatapos ang ating video sa araw nito mga kaibigan. See you on my next video. Bye-bye!